Okay. Ito po mga ma'am and sir. Ayan. Uh, caliper piston. Ayan, kinalawang na. Saka yung kalawang niya, matigas.
Tigas tanggalin.
Matigas tanggalin. So, ang nagiging issue nito, uh, kung mapapansin nyo itong brake pad, manipis. Numipis na yung brake pad niya. Samantalang dito sa kabila, yan, napakakapal. Yan, doon sa kabila, numipis. So, uh, nag-stack up na yung caliper piston, gawa ng butas yung uh, repair kit. Asan yung repair kit? Oh? Ito. Ito yung repair kit. Butas na. Yan. So, pinasok na ng tubig. Kaya ang nagiging cause, kinakalawang yung piston. Ngayon, ang nagiging issue nito, ang naramdaman nito ni ng ating customer, uh, <clears throat> walang hatak. So, yung yung R P M niya three five to four thousand na, pero yung takbo niya nasa forty to fifty K P H pa lang. So, ganun din kanina nung tinest drive natin. So, pag mabagal ang takbo, walang nginig yung manibela. Pero pag bumibilis na yung takbo, ang lakas na ng nginig ng manibela. May, may, may ano na, may, may kabig na dito sa kanan. So, ito yung naging issue. Yan. Ito yung naging issue niya, yung caliper piston. So, ngayon, papalitan natin ng uh, ano, bagong caliper kit na original. So, ayan, nililinisan na. At ito, lilinisan din natin. So, magpapalit din si sir ng brake pad, gawa ng ano na, manipis na. Gawa ng ito nga. Habang mabilis ang takbo mo, habang nananakbo ka, dito sa side na to, nagpipreno. Dahil nga stack up to. So, hindi na siya, wala nang play. Nagpipreno na siya. So, sa kabila lang yung maganda yung play. So, kaya ito, numipis ng husto yung ating uh, brake pad. So, <clears throat> kasama lagi ito sa ating P M S na i-check yung uh, caliper kit uh, condition. So, kapag may butas na guys, papalitan na natin para hindi na dumating sa point na mag-stack up at uh, pigil yung takbo, nanginginig yung manibela. So, yun, papalitan na natin. Tapos, linisin mo na rin. Malinis na. Ayan, kiskisin mo pa. May konti pa. Kiskisin mo pa siya.
Mapi-feature pa sa YouTube ni Sir yung ano, issue niya. Basic repair.
Opo, so dito sa kabila, yan, sobrang kapal pa ng brake pad. So magpapalit tayo sa kabila, ito, papalitan din kasi nga set yun. So ito, bibigyan lang natin kay sir to pang ano, reserba. Okay yan, malinis na. Ayan, kakabit na lang natin. Bagong repair kit.
Ah, ayan. So, ayusin na lang natin to. Tapos, kabit na.